In-invite ako ng isa sa mga magtrotropang ito. Mukhang takot matalo itong S1 dahil sa panay tanong niya sa kaibigan niya kung sino daw ako.
Santiago? Saan dun? Kaklase mo?
Hindi ko kilala.
Ah, ba banatan ako dito pag nag-crush ako. Ah, ayusin mo, speed. Kaya ako nagkakawat. Dapat sila na lang sinali mo. Talo kami benta eh. Putang ina. Lugi kami sa ano, buddy. Sa score. Ang balagbag sa ano, Tigreal na to. Walang kwenta yan. Ay, mag-show pa ng ano.
Para maging malakas.
Mobile Legends!
Johead.
5 seconds till the end. Understood.
Ay, na ako. Tangina, patay na ako. Ubos. Gago siya. Gago ya. Tingin ka. Kunat na, patay pa. Ay, dali pa ako. Kinuha mo pa. Putang ina mo. Lag pa yun.
Victory!
Ito.
26 star ba? Kaya pa no? Kaya bukas mga tanghali.